Aries, kasama ng Libra, sa araw na ito, madarama mo ang lakas at kasipagan, at mula sa kulay gold at blue na pumupukaw sa iyong isip at damdamin. Ang mga numerong number 9, number 15, at number 27 ay nagpapatibay ng proteksyon at tamang desisyon. Maghanda sa pagiging matapang at maagap sa mga hakbang. Taurus, ang magbibigay sa iyo ng kasiyahan sa mga gagawin pag nakasama mo ang Libra, at pinapalakas ka ng kulay pink at green na nagbibigay ng kapayapaan sa puso. Ang mga numerong number 40, number 8, at number 22 ay magdadala ng kasaganaan at katatagan. Panahon ito para maglaan ng oras sa sariling kapakanan at tahanan. Gemini, sasaya ang iyong damdamin, panakasama mo ngayong araw, ang Capricorn dahil may masaya siyang aura para sa iyo. Enerhiya mula sa yellow at light blue ang nagpapasigla at nagpapalawak ng iyong kaisipan. Numerong number 23, number 12, at number 21 ang susi para sa magandang komunikasyon at oportunidad. Pakinggan ang iyong pakiramdam para sa maiging pagtanggap ng mga ideya. Cancer, magbibigay sa iyo ng masayang araw, pag iyong nakasama ang Aries dahil parehas kayo ng gustong ideas. Ang kulay silver at white ang nagbibigay sa iyo ng emosyonal na balanse at paglilinis ng isip. Numerong number 21, number 14, at number 30 ang tumutulong sa pagharap sa mga pagsubok sa pamilya at emosyon. Alagaan ang sarili at huwag kalimutang magpahinga. Leo, kasabay ng Aries ngayong araw ang isa sa magbibigay sa iyo ng kapanatag. Ang gold at deep orange ang nagpapasigla sa iyong pagkatao at pagpapakita ng galing. Numerong number 31, number 9, at number 25 ang nagpapalakas sa iyong loob at tagumpay. Ipagmalaki ang iyong mga kakayahan sa positibong paraan. Virgo, pag nakasama ang Taurus sa mga gagawin ay sisigla ang pakikipag-usap. Ang kulay green at brown ang nagdudulot ng kalinisan at katatagan sa araw na ito. Numerong number 5, number 18, at number 24 ang gabay sa pagbuo ng mga plano at organisasyon. Maging maingat sa detalye ngunit huwag kalimutang magpahinga.
Libra, nagbibigay ng ikakapanatag sa iyo ang Capricorn pag naging kasama. Ang kulay blue at gold ang nagbibigay ng kapayapaan sa isip at pagkabalanse sa damdamin. Numerong number 6, number 11, at number 29 ay nagpapasigla ng magandang pakikipagkapwa at katarungan. Ngiting dalhin kahit sa hamon ng buhay. Scorpio, Sagittarius, ang nagdadala sa iyo ng kasiyahan at kasipagan, ang kulay black at dark red ang nagdadala ng lakas at misteryo. Numerong number 7, number 13, at number 26 ang nagbibigay ng proteksyon at kakayahang malampasan ang mga hadlang. Magtiwala sa sarili at sa intuition. Sagittarius, mailalabas mo ang iyong kahusayan pagkasama mo ang Pisces, ang kulay purple at dark blue ang nagpapayaman ng karunungan at pangarap. Numerong number 8, number 16, at number 23 ay mga swerte para sa paglalakbay at bagong kaalaman. Bukas ang landas para sa paglago at pagbabago. Capricorn, magiging masigla ang isipan at gagawin pag makakasama ang Libra, ang mga kulay na brown at gray ang kulay ng pagtitiyaga at praktikalidad. Numerong number 10, number 20, at number 28 ang patnubay para sa maayos na pagpaplano ng kinabukasan. Magtuon sa mga layuning matatapos sa tamang oras. Aquarius, masigla ang isip at malawak na pananaw pag nakasama mo ang Gemini, ang kulay blue at silver ang sumasalamin sa iyong pagiging makabago at malikhain. Numerong number 3, number 17, at number 22 ang makakatulong sa pagbuo ng mga ideya na may positibong epekto. Panahon na para magbigay ng inspirasyon. Pisces, sisigla ang isipan pagkasama mo ang Leo, ang kulay green at pink ang mga kulay na nagpapadama ng kalmado at malalim na pagninilay. Numerong number 5, number 15, at number 24 ang mga swerte para sa malikhaing gawain at pakikipagkapwa. Pakinggan ang iyong puso sa mga desisyon.